What's up mga kapositive, no? Sa araw na ito ay magbibigay tayo ng reaction video patungkol dun sa tambay cap daw kuno na sobrang mahal, no? Mga kapositive. So magbibigay tayo ng review at tingnan natin kung sa price ba niya eh sakto lang, no? Yung nga yan, oh, yan. Tambay cap na yan, no, mga kapositive. So baka mamaya sabihin ng mga ano natin, eh, poor tayo na tao. So, <laughs> hindi tayo poor na tao, no? So, bumili tayo. Sapagkat hindi tayo poor na tao, sapagkat only one lang tayo, mga kapositive, ha? So, i-review natin yung tambay cap na nabili ko, no? Siyempre, sa una sa lahat, maganda siya. Okay yung kulay, pero yung kulay po ay common na, no? Parang common na kasi tambay cap, version 19, di ba? So, ano bang special rito? So, mga kapositive, sa hindi, ano dyan, hindi kayo makakabili nito sapagkat 200 lang daw ang nilabas nito, no? So, tinitignan ko yung tahi, no, mga kapositive. So, hindi pa rin gaanong pulido. Bagkos yung ang kanya, maganda, maganda, makapal, makapal, mga kapositive, no? So, sa mga wala pang tambay cap dyan, pwede kayong bumili sa akin, ha? Sa mga, ano, tambay cap, no? So, siyempre tingnan natin. Okay. So, napakalakas lang ng hype ng tambay cap na ito sapagkat 200 lang daw ang inilabas ni Pio Balbuena, no? Na overpriced daw sabi ni ano, sabi naman ni Makagago, what's up man? Di ba? So tinitignan ko, no, mga kapositive, habang hawak-hawak ko ngayon. So wala namang special, no? Wala namang. Tapos sabi nila, magmamahal daw ito. Itong tambay cap na ito. Ha? Bakit? Paano? Yung nagbebenta ba eh si Dolphy? Si Fernando Poe? Sapagkat yung mga yun, eh talagang legendary yun. No? Guys, ito masasabi ko doon sa tambay cap na yun. Sa bumili, kagaya ko, magsisisi kayo. Bakit? Hindi ho siya afford doon sa price na sinasabi nila, no? So, nasobrahan lang din ito sa hype, no? Itong tambay cap na ito. Guys, tinitignan ko rito. Walang special dito sa tambay cap na ito. Walang overprice at sobrahan sa hype, no? Itong tambay cap na ito. So, titignan natin kung maganda ba siya sa ulo, mga kapositive, ha? Titignan natin. Kahit ganito lang ako, mga kapositive, trinay ko talagang bumili ng tambay cap para alam ko kung ano yung, at makilatis ko, marireview ko kung ano yung ano. So ito, susuotin na natin to mga kapositive, ano? Okay, tahi, okay. So, titignan na lang natin kung saktong-sakto ba yung tambay cap na ito sa atin at bagay ba, no? Sa bilang kagaya nating tambay lang. So dahil sa tambay ako, Isa ako sa nakabili. So ito, i-try na natin. Ah, di ba mga kapositive? Plastic ka. Ha? <laughs> Real talk yan. Napakamahal ng cup mo.